Anong pinagsasabi mong baliw ka? Hindi naman ikaw si Mrs. Ruby Soria.
Malamang hindi talaga. Kasi si Ruby Soria ay nanay ni Donna. Si Donna naman is BFF ko. Kaya ibibigay ko na lang sa kanila to. Bait ko, no? Bait sobra.
No! Where's my broker?
Ah, si Miss Noreen ba? Si Miss Noreen kasi is one of my galamays lang.
Miss Gigi, may bisita po kayo.
Sino daw? Uy, Olga! Kamusta?
Miss Gigi, may nalaman ako kay Miss Blair.
Blair?
Baka maging interesado ka. Binibenta kasi yung townhouse niya ng 20 million.
Talaga? May gusto akong bilhin na townhouse, yung binibenta ni Blair Escudero.
Yes, I know that. Kilala mo siya?
Kilalang kilala hanggang kaluluwa. Ay, nako. So ano na, Miss Noreen? Kalahati pa lang yan na makukuha mo sa akin. Ang gusto ko lang, sundin mo lahat ng gusto kong mangyari. At sabihin mo kay Blair lahat ng binibilin ko sa'yo. Okay ba yun? Tunay yan, ha? Di yan scam.
Noreen! You can't do this.
Blair, si Gigi na ang may karapatan sa bahay na to.
You should have told me.
Gusto mo, ganito na lang. Balik ko na lang kaya yung 10 million, no? Ay, oo nga pala. Nabigay mo na kay Missy Chan.
Hayop ka! Tawan niyo ako! Hayop ka! Tawan niyo ako! Tawan niyo ako!
Ano ba? Ba't niyo ako binitawan?
Sabi mo eh!
Hindi pwede to! Bahay ko to! Hindi pwedeng lahat ng pinundar ko mapupunta sa chupipay na babaeng yan!
Hoy, narinig ko yun ah.
Naisahan mo ko ngayon, pero babawiin ko lahat ng kinuha mo sa akin! You will see yourself worthless all over again!
Ayan na, ayan na, ayan na yung hiningi mo. Ayan na basura mo, ayan na basura mo. Sisingilin, sisingilin. Ang kapal naman ng mukha mo. Ikaw nga may malaking utang sa akin, tapos ikaw pa maniningil. Nag-uumpisa pa lang ako maningil. Baka yun yung ibig mo sabihin. Lumayas ka na at papatawas ko pa tong bahay mo. Dahil baka kinapitan ng maitim mong budhi.
Humanda ka sa akin!
May isang batong nawawala. Hindi ko kagad napansin kasi nasa gilid. Hindi ko na itutuloy yung complaint against you. Pero kailangan mong bayaran yung nawawalang bato.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.